Aries, ngayong araw kung mayroong taong lalapit sa iyo upang humingi ng pabor, at alam mo ang kanyang ugali na madaling magalit, huwag mo siyang pagbigyan, kahit pa siya'y magalit, mas mabuti nang umiwas ka dahil maaaring mamihasa siya sa iyong kabaitan, na sa hinaharap ay magiging sanhi ng kabiguan at sakit ng ulo para sa iyo. Ipinapayo rin ng iyong gabay na iwasan muna ang pagbibiyahe kasama ang mga kapamilya, dahil may mga senyales na maaaring makaapekto sa inyong kalusugan ang naturang biyahe, ang pinapahiwatig. Kung may biglaang transaksyon na darating, lalo na kung ito'y sa isang taong hindi mo masyadong kilala, mag-ingat sa iyong mga sinasabi, may senyales na maaaring magbunga ito ng isang kasunduan na magiging simula ng isang maganda at kapaki-pakinabang na negosyo. Sa trabaho, maging masinop at maingat sa lahat ng iyong ginagawa upang makaiwas sa pagkakamali na maaaring ikagalit ng iyong mga boss, lalo na kung sila'y madaling mainis. Pagdating sa usaping pag-ibig, may masayang pangyayari ngayong araw na magmumula sa iyong minamahal o ikaw mismo ang makakaisip ng mga bagay na makakapagpasaya sa inyong pamilya. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number eighteen, number twenty-nine at number thirty-two. Taurus, ngayong araw kung may plano ang iyong anak na magnegosyo, suportahan mo siya o sumama ka sa kanyang plano dahil may magandang pahiwatig na magdadala ito ng swerte at pag-unlad sa inyong dalawa. Kung may lakad ka naman para kumita ng pera, maging maingat at siguraduhin na susunod ang napag-usapan para maging maayos ang lahat. Ang mga magagandang ideya na may isip mo ay magtutuloy-tuloy at magdudulot ng kasaganaan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Pagdating sa pera, ipinapayo na huwag munang maglabas ng pera upang hindi mawala ang swerte na hawak mo ngayon. Sa trabaho, maging maingat sa pagbabahagi ng iyong mga nalalaman dahil maaaring maungusan ka ng iyong mga kasama. Mas mabuting ikaw ay mag-ingat at manatiling ligtas sa anumang panganib na dulot ng pagbabahagi ng impormasyon. Sa pagmamahalan, mahalagang maging maingat sa damdamin ng pagseselos, ito ay isang natural na emosyon. Ngunit kapag pinairal ng labis, maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan at lamat sa relasyon, sa halip na magpaapekto sa mga bagay na hindi malinaw. Mas mainam na magbigay ng tiwala at pakikipag-usap ng bukas sa iyong kapareha, iwasang magpadala sa mga negatibong hinala at palaging alalahanin na ang pundasyon ng isang matibay na relasyon ay respeto, pagmamahal, at tiwala sa isa't isa. Ang pagseselos ay maaaring magdulot ng distansya, kaya't mas mabuting tugunan ito ng may hinahon at pangunawa. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang mga alitan at mapapanatili ang mainit at matatag na samahan. Tandaan na ang mga bagay na maliliit ay maaaring lumaki kapag pinabayaan, kaya't huwag hayaang manaig ang selos sa iyong puso at isipan, Taurus. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-three, number nineteen at number forty. Gemini, ngayong araw kung may biglaang dumating na isang kakilala, bigyan ng pansin at pag-aralan ang kanyang mga sinasabi. Huwag mo itong ipapahalata upang makuha mo ang tunay na intensyon niya. Kapag naging maingat ka, magbubunga ito ng magandang vibes at maaaring magdala ng swerte sa iyong buhay. Ayon sa iyong gabay, mas mabuting unahin ang iyong minamahal ngayong araw kaysa makipag-usap sa mga tao mula sa malalayong lugar. Sa pakikipag-ugnayan sa iyong minamahal, makakabuo kayo ng mga bagong ideya na makakatulong sa inyong hanap buhay. Pagdating sa pera, mag-ingat ngayong araw upang hindi mawala ang swerte mo sa pananalapi. Ipinapayo ng iyong gabay na maging maingat sa pagbibigay ng tulong lalo na sa usaping pera, dahil minsan, ang pagbibigay ay nagiging sanhi ng pagkawala ng swerte. Sa trabaho, maging maingat sa pakikitungo sa mga tao na maaaring magdala ng abala at gastos. Iwasan ang mga taong mahilig magbiro upang makaiwas sa posibleng problema.
Sa tahanan, mas makabubuting umiwas muna sa pagpapabisita sa mga panahong ito, bagamat mahalaga ang pakikisalamuha sa mga mahal sa buhay at mga kaibigan. May mga pagkakataon na mas mainam ang pag-iingat at pagpapahinga sa loob ng tahanan, ito ay hindi lamang para sa kapakanan ng kalusugan, kundi pati na rin para sa katahimikan ng isip at kaluluwa. Maglaan ng oras upang maging payapa ang kapaligiran sa loob ng bahay, at hayaang maghilom ang anumang pagod o alalahanin. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-one, number fifteen at number twenty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapahiwatig na maaaring hindi gaanong buenas ang iyong araw, kaya't mas makabubuti kung ipagpapaliban mo muna ang anumang transaksyon sa ibang tao. Gayunpaman, pagdating sa iyong kapamilya, may malakas kang enerhiya ng swerte sa anumang gagawin ninyo. Kung may mga pinag-uusapan o planong isagawa, mas mabuting ipagpatuloy ito. Huwag ding kalimutang mag-aral at mag-obserba sa iyong paligid upang makabuo ng mga magagandang ideya na magagamit sa iyong negosyo, ang pinapahiwatig. Sa usapin ng pera, kahit na may ekstrang ipon ka, ipinapayo ng iyong gabay na huwag ka munang magpapautang sa ibang tao ngayon. May posibilidad na magkaroon ng alitan o problema na magdudulot ng hindi pagkakabalik ng perang pinautang mo. Pagdating sa tahanan, ang pahiwatig ay tungkol sa pag-aalaga ng kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. Maging maingat dahil may senyales na maaaring dumalaw ang isang sakit na magpapahina sa kalusugan ng iyong mga kasamahan sa bahay. Panatilihing malinis at maayos ang kapaligiran upang maiwasan ang malalaking gastusin sa kalusugan. Sa trabaho naman, walang nakikitang malaking problema ayon sa iyong gabay. Patuloy lang na maging matyaga at masipag sa iyong mga gawain, at mapapansin ito ng iyong mga superior. Dahil dito, posibleng malapit ka na sa isang pag-unlad, kabilang na ang pagtaas ng sweldo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number fifteen at number thirty-six at number twenty-four. Leo, ngayong araw malakas ang iyong enerhiya, at dahil dito, Inirerekomenda ng iyong gabay na makipag-ugnayan ka sa mga tao para sa mga transaksyong may kinalaman sa negosyo. Ang lakas at sigla mo ngayon ay magdudulot ng positibong epekto. At may malaking posibilidad na makapagtapos ka ng isang mahalagang kasunduan na magbibigay sa iyo ng ginhawa at kaginhawaan sa hinaharap. Bukod pa rito, ang iyong masayahing aura ay makakatulong sa iyo na madaling makahanap ng solusyon sa mga problema ng iyong mga kapamilya. Sa iyong mga pakikipag-usap, madali mo ring makukuha ang tiwala ng mga taong makakasalamuha mo, na magdudulot ng magagandang resulta sa iyong mga ginagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa usaping pangtahanan, may magandang pahiwatig para sa mga miyembro ng pamilya, lalo na kung may mga transaksyon silang kailangang gawin. Ang kanilang enerhiya ay naglalabas ng good vibes at buenas, ngunit pinapayuhan na kung gabi na, huwag na silang maglabas ng pera o pumirma ng anumang dokumento upang maiwasan ang mga posibleng problema. Pagdating sa trabaho, inaasahan na magiging maayos ang iyong araw, ngunit pinapayuhan kang umiwas sa mga taong may kakaibang paraan ng pagsasalita, lalo na tungkol sa usaping pag-ibig. Maaaring mahulog ang loob mo sa kanila, ngunit sa kalaunan, ito'y magiging sanhi ng iyong pagsisisi. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number six, number twenty-five at number thirty-four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing may makakausap kang isang tao na kasama ang iyong kapatid. Pag-aralan mong mabuti ang kanilang proposal at kung magugustuhan mo ito, maaari mong ituloy dahil malaki ang tsansa na kikita ka at makakatulong ka pa sa iyong kapatid sa kanilang pamumuhay. Ngunit, huwag basta-basta pipirma ng anumang kasunduan nang hindi mo muna ito pinag-iisipan, upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema. Sa usapin ng pera, magandang pagkakataon ngayon upang makatulong sa iyong magulang at kapatid. Maaari ka ring magpautang sa kakilala mo na siguradong makakabayad, dahil ito ay magpaparami ng iyong pera.
Sa trabaho, positibo ang pahiwatig ng iyong gabay, ang iyong sipag at dedikasyon sa trabaho ay mapapansin ng iyong mga kasama at mga superior. Dahil dito, patuloy kang magiging tanyag at posibleng tumaas ang iyong posisyon o sweldo sa hinaharap. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number seventeen, number twenty-four at number thirty. Libra, ang pahiwatig ang araw na ito ay puno ng kasiyahan, lalo na sa pakikipagbonding sa iyong mga mahal sa buhay. Magiging madali ang pag-unawa at pagkakasundo sa loob ng tahanan, at maaaring magdulot ito ng mga bagong ideya na makakapagpaunlad sa inyong pamumuhay. Subalit, ipinapayo ng iyong gabay na maging maingat ka sa pagpapakita ng kabaitan sa mga taong hindi mo lubos na kilala, dahil may posibilidad na ikaw ay mapagsamantalahan. Sa kabila ng lahat, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya, lalo na sa usaping pag-ibig, ang pinapahiwatig. Sa pamilya, ipinapayo ng iyong gabay na huwag munang payagan ang mga anak at mahal sa buhay na lumabas ng bahay ng magdamag, maaaring magdulot ito ng pagbawas sa swerte ng inyong tahanan. Sa trabaho, mas mainam na mag-focus sa iyong sariling gawain kaysa tumulong sa iba. Ang pagiging masinop at pagtutok sa iyong trabaho ay magdudulot ng positibong resulta at maaaring magbigay daan sa iyong pag-unlad. Pagdating sa pag-ibig, kung talagang mahal mo ang iyong kasintahan, mag-isip na kayong mag-ipon para sa inyong kinabukasan. Ang pagpaplano ng maaga ay makakatulong upang mas mapatibay ang inyong relasyon. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-two, number thirty-five at number seven. Scorpio, ngayong araw ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na mas makabubuti para sa iyo na manatili sa tahanan kasama ang pamilya. Ito ang tamang panahon upang palalimin ang inyong samahan at magbuo ng masayang bonding. Ang araw na ito ay puno ng good vibes at pagkakasunduan, kaya't maaari kayong makapagplano ng mga bagay na magbibigay ng positibong epekto sa inyong buhay.
Huwag lamang agad magbabahagi ng mga magagandang ideya o mungkahi sa ibang tao, dahil maaari itong magdala ng swerte sa iyong personal na mga plano. Ipinapayo ng iyong gabay na maging maingat sa mga bagay na ibinabahagi mo sa iba upang mas mapanatili mo ang swerte sa iyong buhay, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng pananalapi, kung mayroon kang dagdag na pera, magandang gamitin ito upang pagbigyan ang iyong mga anak o minamahal. Ang pagbibigay sa kanila ng kahit kaunting tulong mula sa iyong extra na yaman ay maaaring magdala ng dagdag na swerte sa iyong tahanan. Pagdating sa usaping pag-ibig, ang patuloy na pagpapakita ng pagmamahal at pagkalinga sa iyong kapareha ay magpapatibay sa inyong relasyon. Ang positibong enerhiya na ito ay magdadala ng masayang samahan na puno ng pag-unawa at pagmamahalan. Patuloy lang sa pagiging mapagmahal. At makikita mo ang bunga ng iyong pagsisikap sa inyong relasyon. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fourteen, number thirty-six at number twelve. Sagittarius, ngayong araw ang gabay ng iyong kapalaran ay nagsasabing masaya ang magkaroon ng isang masayang kainan kasama ang pamilya o mga kaibigan. Ang ganitong aktibidad ay magdadala ng good vibes na magpapatibay ng pagkakasundo at pagkakaintindihan sa inyong grupo. Ang magandang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa masayang samahan at maaaring magdala ng swerte sa mga darating na pagkakataon. Kung ikaw ay magiging mabait at matulungin sa iba, ang mga ito ay magdudulot sa iyo ng karunungan at dagdag na oportunidad sa hinaharap, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng pananalapi, kung matagal ka nang nag-iisip na magnegosyo, ipagpatuloy mo ang pag-iipon para sa iyong magiging puhunan. Ang tamang paghahanda ay magdudulot ng maganda at matagumpay na kapalaran sa iyong nais na negosyo. Sa ibang mga gawain, kung malayo ang iyong destinasyon, mas mainam na huwag nang ituloy dahil maaaring walang magandang resulta at maging gastos lamang ito. Sa trabaho naman, unahin ang mga mahahalagang gawain at tiyaking matatapos ang mga ito ng maayos. Ang pagiging masipag at masinop sa trabaho ay magdadala ng kasiyahan sa iyong mga boss.
Pagdating sa pag-ibig, mas mainam na maging matahimik at mahinahon ngayong araw, ito ay magpapalakas ng good vibes at swerte sa inyong relasyon. Sa pera naman, unahin ang iyong minamahal kung may extra kang pera, ang pagbibigay sa kanila ay magdadala ng good energy at swerte sa iyong buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green number twenty-four, number nineteen at number thirty-six. Capricorn, ngayong araw ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na may kahinaan ang iyong buenas na aura, kaya't mas mainam na ipagpaliban muna ang pakikipag-deal o transaksyon kahit pa sa mga kapatid o ibang tao. Ang araw na ito ay hindi angkop para sa pagbuo ng mga mahahalagang desisyon, dahil maaaring hindi mo maibigay ang tamang mungkahi o suhestyon. Sa halip, maganda kung maglalaan ka ng oras para sa iyong minamahal at mamasyal, o pumunta sa isang lugar na banal upang mapalakas ang iyong good energy. Ang ganitong aktibidad ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte sa iyong tahanan, ang pinapahiwatig. Pagdating sa pera, maganda ang iyong kapalaran kung ibabahagi mo ang iyong biyaya sa mga magulang o sa iyong minamahal. Kung may ekstra kang pera, huwag mag-atubiling tumulong sa kanila dahil ito ay magbibigay ng maayos na daloy ng swerte sa iyong pinansyal na kalagayan. Ipinapayo rin ng gabay na iwasan muna ang pagpunta sa malalayong lugar, maaaring may hindi magandang enerhiya na makuha mo sa iyong pupuntahan at ito ay maaaring dalhin mo sa iyong tahanan, na maaaring magdulot ng negatibong epekto. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number fourteen, number twenty-nine at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay ipinapayo ng iyong gabay na huwag kang magmadali sa paggawa ng mga desisyon, lalo na kung hindi ka sigurado sa magiging resulta. Ang hindi tamang pagdedesisyon ay maaaring magdulot ng problema sa hinaharap, kaya't mas mainam na maglaan ng oras at pag-isipan ng mabuti ang bawat hakbang. Mas makakabuti rin na manatili ka muna sa piling ng iyong pamilya o magulang, dahil maaari kayong makabuo ng isang magandang kasunduan na makakatulong sa inyong pinansyal na kalagayan, ang pinapahiwatig.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Pagdating sa pera, ipinapayo ng gabay na iwasan mong magbigay ng pera sa iyong mga kapatid at pamangkin ngayong araw. Kahit na maganda ang iyong intensyon, maaaring hindi ito magresulta ng positibong enerhiya para sa iyo sa hinaharap. Sa halip, mas mainam na ang iyong mga magulang at minamahal ang bigyan mo ng tulong upang hindi mawalan ng grasya ang iyong pinansyal na kalagayan. Sa aspeto ng kalusugan, ang inirerekomendang inumin para sa iyo ngayong araw ay soya milk na may chocolate. Ito ay makakatulong upang palakasin ang iyong lapay at mga ugat. Ayon sa gabay ng kalusugan mo ngayong araw, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number fifteen, number twenty-six at number twenty-eight. Pisces, ngayong araw mahalaga na tapusin mo ang anumang mga gawain na iyong nasimulan. Hindi alintana kung may kikitain kang pera o wala. Ang pagtatapos ng iyong mga ginagawa ay magdadala ng kapakinabangan at maiiwasan ang pagsasayang ng oras at pera. Kung sakaling makikinabang ka mula sa mga ito, mas lalo pang maganda dahil may oportunidad kang kumita. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapayo na umiwas muna sa pakikipagsama sa mga kaibigan, dahil maaaring magresulta ito sa mga hindi inaasahang gastos na maaaring magdulot ng problema sa iyong pinansyal na kalagayan. Mas mainam na manatili ka sa loob ng tahanan kasama ang pamilya, kung saan mas makakabuo kayo ng positibong enerhiya na magdadala ng swerte sa inyong bahay, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, maging mas maingat ka sa pakikipag-usap sa iyong mga katrabaho, iwasan ang anumang posibleng dahilan ng alitan o hindi pagkakaunawaan upang makauwi ka ng masaya at walang dinadalang problema mula sa trabaho. Ang pagiging maingat sa pakikipagkomunikasyon ay magdudulot ng kapayapaan at kasiyahan sa iyong araw.
Sa pera ay okay naman sa'yo ang gumawa ng investment ngayon araw basta iyon ang napag-aralan. Ang iiwasan mo lang ay maglabas ng pera sa mga kamag-anak ngayon araw dahil baka kuha ng kanang swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty, number thirty-three at number fourteen.